Composite team ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ng Isabela na i-deploy na rin sa iba't ibang bahagi ng Isabela upang umasiste doon ho sa nagpapatuloy ngayon na humahagupit na Bagyong Paolo. May update dyan ng Bombo Radyo Cauayan.
Nakahanda na ang animnapu't anim na katao na bahagi ng composite team na kinabibilangan ng iba't ibang ahensya na binuo ng Isabela Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o P D R R M C upang umantabay sa epekto ng bagyo sa lalawigan ng Isabela na kanina nga'y naglandfall na sa bahagi ng Dinapigue kaninang alas nuwebe ng umaga. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Information Officer Ezekiel Kilang ng P D R R M C Isabela, tiniyak nito na handa ang kanilang mga personnel at mga kagamitan upang masigurong maging mabilis ang kanilang pagresponde sa mga residenteng maapektuhan. Mayroon ng tatlong team na ipinadala sa Southern Isabela na inaasahang pinakamaapektuhan ng bagyo. Batay sa huling datos ng P D R M C Isabela, mayroon ng four hundred thirty-seven na pamilya o katumbas na mahigit one thousand three hundred na individual ang inilikas mula sa tatlong coastal towns ng Isabela na kinabibilangan ng Dinapigue, Maconacon at Palanan, maging ang bayan ng Echague na nasa mainland Isabela. Sapat naman ang mga preposition food packs na ipapamahagi sa mga apektadong pamilya at kung sakaling kulangin ang mga ito ay mayroong nakahanda na two thousand food packs sa Provincial Social Welfare and Development o P S W D na maaaring hugutin kung kinakailangan. Activated na rin ang mga evacuation centers sa iba't ibang bayan sa lalawigan, maging ang Provincial Multipurpose Evacuation na kayang mag-accommodate ng limang daang individual.
Sapat naman yung mga family food packs. Anyway, naka-ready naman yung mga uh, M S W D O natin, yung mga partner uh, ng P S W D O. Kung sakali man na um, kulangin, meron tayong augmentation force, may nakahanda tayo, no, na halos two thousand family food packs sa P S W D O ho natin. So when it comes sa kalagayan nila, tinitiyak naman ng mga M S W D O natin at syempre base sa monitoring ng P S W D O na safe yung ating mga kababayan habang sila ay nasa mga evacuation centers.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.